Magandang buhay mga ka-farmers! So for today's video, magbibigay po ako ng tipid tip para sa alternatibong patuka sa ating mga alagang manok. Galing po kami sa pagdi-deliver ng kalamansi sa ating suki sa Alaminos Market at nagbigyan po kami ng mga hindi na magagamit na gulay. So yung pong mga pabulok na. Ibig sabihin, um, yung pong pinagtapyasan, pinag-alisan ng mga dahon-dahon. So kapag ako po ay nagagawi doon, binibigyan niya po ako nitong mga dahon, mga vegetables na ito na hindi na niya of course mabenta. So ginagawa ko po dyan, hugasan ko at ginagayat ng maninipis. Gaya ng nakikita nyo sa video. Yan, puro ano po yan, puro cabbage at saka dahon ng pechay. Kapag oras na ng pagdi-deliver, nagpe-prepare na po siya ng mga dahon para sa akin. Pagkatapos ng delivery ko sa kanya at iuwi na namin sa farm. So ito po yung ginagawa ko para may merienda ang ating mga manok sa hapon. Ayan, madali lang naman po yan. So hinugasan ko po dyan. At pagkatapos ay hihiwain na natin. Ayan. Ayan po mga ka-farmers. So tapos na natin ang ating patuka sa manok. Haluan po natin ito ng two to three tablespoons ng molasses. Siyempre, yun ay magsisilbing bitamina para sa ating mga manok. Ayan, happy farming mga ka-farmers! Thank you for watching!